Uy, grabe naman guys. Kanino ko yung mga sasakyan to? Napakagaganda. Iniwan lang dito sa may parking lot. Ah, baka mamaya eh bumibili pala sila dito sa may shop. Silipin nga muna natin. Nakabukas kasi yung makina nito, boy. Ayun oh, tignan nyo. Nagre-rainbow rainbow pa yung kanyang tambucho. Wow, may nakabugatti dito. Sana all tropa. Bilis-bilis pa naman nito. Carbon loaded pa yung kanyang Bugatti. Sana all guys. Makakabili kaya tayo niyan? Sana makabili tayo niyan guys, no? Pero kung gusto nyo bumili tayo niyan, pipilitin natin kahit napakamahal niyan, boy. <laughs> Kaya guys, i-like mo yung video at mag-subscribe ka na rin ha. Bibili tayo ng Bugatti basta mag-like at subscribe ka. Ipunin natin yan. Uy, use my card daw. O sige, sure. Sige tropa, maraming salamat. Buti nilike niyo yung video, sinuwerte pa ako. <laughs> Sige sige tropa. Use my card daw. Uy, no. Uy, pasakay ako tropa. Eto guys, nakasakay ako. <laughs> Sabi daw niya, teka lang daw. Ayan, grabe, papagamit niya sa atin yung kanyang Bugatti. <laughs> Sige na tropa, pagamit na ako. Dali, dali. Teka, ito na guys, parang may sineset up ata si tropa. Okay, ito na, papaisahin niya na tayo. Bakit parang hindi naman? Inangkas niya lang tayo sa kanyang Bugatti, boy. What? Napakatulin pala na ito, boy. Oh no. <laughs> Grabe guys, napakabilis ng Bugatti niyo. Wow, napakatulin ni tropa. Makikipag-race siya. Sino kayang kasama ni tropa? Iangkas niya lang tayo. Sige sige guys, tignan lang natin kung anong mangyayari. Ito na, oh. Tignan natin guys kung mabilis si tropa. Uy, grabe, nag-nitro na siya. Dire-diretso. Kaso nga lang, hindi ko nakikita kung ilan na yung takbo namin. Uy tropa, <laughs> napakabilis mo naman magmaneho. Naku, naku, grabe ito guys, dire-diretso yung kalsada. Grabe, umaalagay sa likod namin guys. So, dire-diretso ba naman? Oh, ayan boy, nakabugatti ba naman kami? Wow, napakatulin mo tropa. Bilis, ako naman, patestingin mo naman ako ng Bugatti mo, dali. <laughs> Ayaw akong patestingin ng Bugatti. Sabi pa naman niya kanina, papatry niya ako, hindi naman pala. Eh ayun, umalis na rin pala siya boy. <laughs> Ano ba yan? Okay lang guys, may pogi naman akong sasakyan. Ayun yung pogi natin sa sasakyan, oh. Ayan, <laughs> yung kotse sa The Fast and the Furious. Teka, meron dito mga ano, tropa oh. Labanan kaya natin to ng race para makaipon tayo ng pambili natin ng Ducati. Ang pera ko kasi dito guys, 33,000 pa lang. Eh di ko alam kung magkano yung Ducati, mahal siguro yun. Ito, may mga tropa dito. Oy pare, palimos. <laughs> Kinikindatan pa ako ng ilaw ni pare oh, you know. <laughs> Kinikindatan mo ako, sige, babawian kita ng kindat. Ito sa'yo tropa, iilawan-ilawan din kita. Ayan oh. <laughs> Ilawan kami ni tropa. Ayan, bulagan kami ng ilaw. <laughs> Ano, mag-race na lang tayo. Huwag na tayo mag-ilawan dito. Tara, pumunta na tayo sa race. Ito guys, patay natin yung ilaw natin. Yan, tapos pumunta tayo dito, maki-race tayo sa kanila.
Tignan natin kung mananalo sila sa atin, boy. Ayun oh, grabe, napakadami naming mga racers. Tignan natin guys. 1, 2, 3, Nitro. Uy, nauna agad ako sa kanila, boy. Nice one, nice one. Eto guys, pang second tayo. <laughs> Buti na lang mabilis tong The Fast and the Furious car natin, boy. <laughs> Kala nyo ah. Yan guys, grabe, napakatulin ko. Tumatakbo na ako ng 330. At tayo ay nasa second place. <laughs> Nice one, dire-diretso na to. Hindi ko maabutan yung nasa first place guys. Masyado kasing mabilis yung nasa unahan, boy. Uy, what? Ang bilis naman ng isa na yun, boy. Oh no. Grabe, third na ako guys. Ano ba yan? <laughs> What? Nalaglag yung kotse ko sa may ilog. <laughs> Nagbag ako guys. Grabe guys, hindi ko kinaya yung kotse ng pangalawa. Bigla na lang siya bumulusok. Naging third tuloy ako. <laughs> Pero ayos lang yan guys. Tara, silipin muna natin dito yung mga binibentang sasakyan. Titignan ko kung magkano yung Bugatti. Uy, grabe. Ito pala yung Bugatti na yun, no? 4 million. Tignan nga natin yung ibang mga kulay. Ay, hindi yata pwede siya palitan ng kulay guys. Eh no, hindi napapalitan. Siguro kailangan natin siyang mabili. Pero sige sige, try natin mag-ipon niya ito. 5 million. O di kaya eh, ito, no? Pero sige, ito na lang. Mas maano to, mas mahal to. Tsaka mukhang mabilis. Yan, ayan. Open nga natin. Ayun, oh, wow, grabe. Pero exit na tayo dyan guys. Kasi wala pa akong pambili. 46,000 pa lang. Mag-iipon muna ako ng pera guys ha. Gagamitin ko siguro si big bike natin na Ducati. Mabilis to makaipon ng pera guys eh. <laughs> Kaya tara guys, makikipag-race muna ako ha. Magkita-kita tayo mamaya kapag medyo marami na yung pera natin boy. Eto guys, may mga kalaban tayo mga kotse. Gamit ko yung big bike. Uunahan ko na kayo ngayon boy. Kaso mukhang napakabilis nung isa guys. Grabe. Parang di ko yata siya kayang abutan. Oh no. Okay lang yan guys. At least nandito tayo sa may second place. Pero parang maabutan natin siya guys. Ayun oh. Uy, kaya nating abutan yan guys. Nakikita ko pa yung kanyang ilaw. Huwag tayong sumuko. Dire-diretso lang naman to guys. Ayan oh. Sige, nitro par. <laughs> Naku naku, di yata talaga natin kaya. Okay lang yun. Naka second place tayo no. Nakuha tayo dun ng 12,000. Pwede na yun. Siguro 12,000. Eh dadamihan natin yung race para makadami rin tayo ng ipon. Tara tara, labanan natin yon. Tara tara. Eto guys, 1v1 kami ni tropa. Naku naku, ang bilis pa na nakalaban ko sa 1v1 boy. Pero okay lang yan, mahabol pa rin natin yan si tropa guys. Para makaipon tayo ng pambili natin ng magandang kotse Bugatti Nitro. Maabutan din natin yan mga tropa. Huwag kayong mag-alala. Ayun oh, oh, bumabagal na siya oh. Oh, overtake na ita pare. Oh, naku, mali pa ako doon. Matatalo siguro ko nito guys. Naku, bawi tayo sa dulo. Sana maabutan pa natin siya. Naku naman. Uy, eto, natatanaw ko pa si tropa. Akala ko hindi ko na siya maabutan. Eto guys oh. Ayun oh, kita ko pa siya boy. <laughs> Akala mo ah, maabutan din kita dyan tropa. Naku guys, sumobra ako. Mali. Oh no, talo na talaga ako nito. Tinatanggap ko na yun.
Eto round 2, dalawa naman yung kalaban natin, boy. <laughs> Patalunin natin yung dalawa na yan. <laughs> Hala nyo ah. Ito guys, dalawang sports car na mabilis laban sa isang big bike. Pero mananalo pa rin tayo dyan, boy. Kasi talo sa atin yan sa mga bengkingan. Ayun oh, naunahan ko na yung isa, diba? Sabi ko sa inyo guys eh. Oy, maunahan ko na rin tong isa na to guys. Ayun oh, oh, diba? Oh, bumangga siya. <laughs> Tayo na yung first. Naku, naku, meron pa palang isa. Oh no. Pero okay lang yan guys, babangga din yan. Parang aasahan natin yung pagbangga niya, no? Para manalo tayo. Ayan, first place na ulit tayo, boy. <laughs> Dire-diretso, kailangan hindi tayo mababangga na parang katulad sa kanila, no? Kung hindi, mauunahan na naman nila tayo, boy. Ayan, ayan, nitro, nitro. 60% na guys. Bilis, bilisan natin. Nasa disyerto na tayo. Ayan, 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 nice one, nitro. <laughs> Ito na boy, first place. Tingnan natin kung ilan na makukuha natin dito na pera. Ayan boy, 6% na lang, mananalo na tayo. Let's go. <laughs> Nice one, nanalo ako ng 27,000. So ganun lang yung gagawin natin paulit-ulit hanggang sa makaipon tayo boy ng pera pambili ng Bugatti. Wait lang pala guys, naisipan ko palang magpaayos muna ng makina, no? May naipon naman akong 153,000. So gagamitin natin to para mapabilis yung makina. Eto boy, check natin kung ano yung pwede nating mapabilis dito guys ah. Tara, palitan natin tong performance. Eh no, uy, napakabilis na pala yung gamit natin doon. Yan, mabilis na rin. Ito yung 85,000. Sige, sige, bibili natin to boy. Ano, bilhin na ba natin to? Tara, bilhin na natin yan. 85,000. Tapos ito pa guys, yung braking. Ayan, bilhin natin lahat yan. Ubusin natin yung pera natin. Ayan, transmission. Ayan, sagad na pala. Okay na to mga tropa. So ito guys, sisimulan ulit natin mag-ipon gamit si Big Bike. Okay, tara, pupunta tayo sa racetrack ulit. <laughs>
One eternity later.
You know, grabe naman guys. Sobrang tagal nating biniyahe ito si ating Ducati Big Bike. Tingnan nyo, pagod na pagod na siya. Kaya galing ako sa gas station, pinagasan ko siya. Nakaipon nga lang ako ng 2 million para makabili na tayo ng Bugatti natin, boy. Kaso, bitin, 2 million lang yung inabot. Pero okay lang yan, sabihin natin sa nagbebenta. Baka pwede kalahati lang muna yung babayad natin, no? <laughs> Tara guys, puntahan nga natin doon sa may shop guys. Eh, tara tara, malapit naman na yung shop dito eh. <laughs> Ayan oh. O, diba? Dito na kagad tayo. Pasensya ka na big bike, masyado ka napagod, kakakarera, no? Pumasok na tayo dito sa may shop. Usapin natin to si pare. Pare, okay lang ba? Kahit ano lang yung dala ko, 2 million.
O sige sige pare, basta ibabayad mo sa susunod ah. Ang gagawin mo ngayon, di ka muna magbabayad, ite-test drive mo na lang muna.
Uy, ite-test drive ko na lang muna. Uy, sige sige, mukhang okay yun ah. Test drive lang muna ang gagawin natin guys. Hindi pa natin siya mabibili hanggat hindi pa kompleto ang pera. Sige manong, maraming salamat. Teka, huwag mong sabihin eto na yun boy. Uy, grabe naman. Tignan nyo guys, Ducati. <laughs> Napakaangas. Tara, sakit nga natin yung loob. Uy, grabe naman yung tunog yung tambutso na Ito guys, napakaganda. Tingnan natin yung first person. Yan yung itsura ng loob ng Bugatti natin mga tropa. Ayan oh, napakaganda. Tara, punta nga tayo doon sa medyo maliwanag guys. Ayun oh, oh diba? Uy, ayun oh, grabe. <laughs> Tulin boy, ayun oh. Tingnan natin yung first person. Uy, napakaangas pala na itong Bugatti natin guys. Ayun oh. <laughs> Gilan kaya yung top speed nito? Ayun oh, tumatakbo na tayo ng 360. Uy, ang ganda pa ng pangliko niya. Ayun, grabe pala tong Bugatti na to guys. Hindi biro tong sasakyan na to guys. Pero okay na yun guys. Tignan nyo naman kasi yung ano, carbon lodi. <laughs> Puro carbon lodi pala tong Bugatti natin eh. Yung kakalimutang mag-like at mag-subscribe kung alam nyo tong kotse na to ha. So yun lang. Bye-bye. Tara tara, test drive ko muna to. <laughs> Haha.